Isang magandang araw sa inyong lahat. Sa araw na ito ay ating tatalakayin ang heograpiya ng Timog Silangang Asya. Ang heograpiya ay ang pag-aaral ng ibabaw na katangian ng daigdig. Kasama sa pag-aaral na ito ang pag-aaral sa mga anyong lupa at anyong tubig, maging sa mga hayop at halaman, mga likas na yaman, at iba pa. Simulan natin ang pag-aaral ng heograpiya ng Timog Silangang Asya sa pamamagitan ng pag-alam sa mga anyong lupa nito. Unahin natin ang mga bulubundukin o hanay ng mga bundok. Sa Pilipinas, ang Sierra Madre ang pinakamahabang bulubundukin o hanay ng mga bundok. Napakarami ng mga bulubundukin o hanay ng mga bundok na matatagpuan sa Timog Silangang Asya. Ang iba pang halimbawa ng mga bulubundukin o mountain ranges sa Timog Silangang Asya ay ang Sudirman Range, Shan Hills, Caraballo Mountains, Himalayas, Annamite Range, Cordillera Central at iba pa. Karaniwan ding makikita ang mga bundok sa Timog Silangang Asya. Ang bundok ay anyong lupa na lumalagpas sa taas ng paligid ng mababang bahagi ng lupa sa isang limitadong lawak. Ang Kakaburasi ng Myanmar na may taas na five thousand eight hundred eighty-one metro ang pinakamataas na bundok sa Timog Silangang Asya. Sa Indonesia, ang pinakamataas naman ay ang Puncak Jaya na may taas na four thousand eight hundred eighty-four na metro. Sa Malaysia naman ay ang Mount Kinabalu na may taas na four thousand ninety-five na metro. At sa Pilipinas, ang pinakamataas ay ang Mount Apo. May taas ito na two thousand nine hundred fifty-four na metro. Humihina ang mga bagyo na dumadaan sa mga bundok at bulubundukin. Marami ring matatagpuang bulkan sa Timog Silangang Asya. Ang bulkan ay singawan ng init ng daigdig. Isa sa pinakakilalang bulkan sa Timog Silangang Asya maging sa buong mundo ay ang Mayon Volcano. Sinasabi na ito ay may perpektong hugis. Maraming bulkan sa Timog Silangang Asya sapagkat tayo ay nabibilang sa rehiyon na kung tawagin ay Pacific Ring of Fire.
Madalas ang pagsabog ng mga bulkan at lindol sa rehiyong ito dahil sa paggalaw ng lupa. Ang iba pang mga kilalang bulkan sa Timog Silangang Asya ay ang Taal at Mount Pinatubo sa Pilipinas, Mount Merapi at Krakatoa sa Indonesia, at Bombalai Volcano sa Malaysia at marami pang iba. Mataba ang mga lupain sa paligid ng mga bulkan, subalit hindi pinapayuhan na tumira malapit sa mga bulkan, sapagkat napakadelikado nito sa buhay at ari-arian sa oras na sumabog ito. May mga maladisyertong lugar din sa Timog Silangang Asya, katulad ng sand dunes ng Mui Ne sa Vietnam at La Paz Sand Dunes sa Ilocos Norte sa Pilipinas. Subalit wala talagang disyerto sa Timog Silangang Asya, sapagkat tayo ay may klimang tropikal na may pantay na tag-ulan at tag-araw. Mayroon ring mga talampas o patag na lupain sa ibabaw ng bundok sa Timog Silangang Asya. Halimbawa na nga rito ay ang Baguio sa Pilipinas. Highland climate o malamig ang klima dito na mainam para sa pagtatanim ng mga prutas at gulay. Ang iba pang talampas sa Timog Silangang Asya ay ang Dieng Plateau sa Indonesia, Korat Plateau sa Thailand, at Dilen Plateau sa Vietnam. Samantala, ang tangway o peninsula naman ay isang anyong lupa na nakausli sa isang anyong tubig tulad ng karagatan, dagat o lawa. Halimbawa ng tangway sa Timog Silangang Asya ay ang Indochina Peninsula na binubuo ng Myanmar, Vietnam, Laos, Thailand at Cambodia. Isa pa rito ang Malay Peninsula na bahagi ng bansang Malaysia. Sa Pilipinas, ang Bicol Region ay isa sa mga halimbawa ng tangway o peninsula. Napakaraming mga pulo na matatagpuan sa Timog Silangang Asya. Ang pulo ay isang uri ng anyong lupa na napapalibutan ng isang anyong tubig katulad ng karagatan, dagat o lawa. Ang mga halimbawa nito ay ang mga sumusunod. Palawan sa Pilipinas, Binba sa Vietnam, Sipadan Island sa Malaysia, Koh Lanta sa Thailand, Alor Island sa Indonesia, at marami pang iba.
Samantala, ang kapuluan naman ay tumutukoy sa pulutong ng mga pulo na marami sa Timog Silangang Asya. Halimbawa nito ay ang Pilipinas, Malaysia, at ang Indonesia na pinakamalaking kapuluan sa buong daigdig. Marami sa mga mamamayan sa mga tangway, pulo at kapuluan ang mangingisda sapagkat napalilibutan ng mga katubigan ang kanilang mga lugar. Karaniwan na rin ang pagkakaroon ng magagandang beach sa mga lugar na ito na dinarayo ng mga turista. Ang kapatagan o patag na lupain ay maituturing na isa sa pinakamahalagang anyong lupa sa Timog Silangang Asya sapagkat dito nagtatanim at nag-aalaga ng mga hayop. At dito rin tayo nagtatayo ng ating mga kabahayan. Sa Pilipinas, ang pinakamalaki at halimbawa ng kapatagan ay ang kapatagan ng Gitnang Luzon. Dito nagmumula ang pinakamalaking ani ng bigas sa Pilipinas. Ang iba pang kapatagan sa Timog Silangang Asya ay ang Kedu Plain sa Indonesia, Central Plain sa Thailand, at marami pang iba. Marami pong salamat sa panonood.